So ayun nga mga kadiskarte, nandito na naman tayo sa palengke mga kadiskarte, oh. So ayun, araw, araw na naman ng Sabado. Kaya dito na naman tayo tatambay mga kadiskarte. So ito yung paninda namin mga kadiskarte. Ito yung uh, so ayan, hiwas mga kadiskarte, frozen. Tsaka yan mga kadiskarte, one eighty per kilo niyan. Ito, ito yung ano, matambaka. Tapos yellowfin mga kadiskarte, tuna oh. Ito ang sariwang sariwa mga kadiskarte. two hundred naman kilo niyan mga kadiskarte. Ito. Ito tambakol. one eighty lang per kilo niyan mga kadiskarte. Medyo mataas kasi isda ngayon. So ayan. Tapos yan tilapia. one thirty per kilo. Ayan yung bangus. Ito hiwas mga kadiskarte oh. Ito sa Bisaya to, ano, bilong-bilong. Tapos ito ulo ng salmon mga kadiskarte. Frozen. Pink salmon. one fifty lang per kilo niyan. Wala, kaso lang wala pa tayong manok. Delay yung manok natin mga kadiskarte. So ayan, usually ito yung ano namin, no. Yung uh, paninda namin mga kadiskarte. Ayan, pusit. Ito mo, parang libro. Ayan. Ang kilo naman ito mga kadiskarte, two hundred. So ayan, oh. Puro frozen. Ayan, tambakol, oh. Sariwa, one eighty per kilo. Ayan. Hmm, ito na tayo yung yellowfin eh. Oh, ayan oh. Ito yung tuna mga kadiskarte oh. Isang banyera lang.